So do not come for my integrity when it comes to my work. Damn it, I work so hard.
Mainit na usapan ngayon sa social media ang tungkol sa mag-asawang si Heart Evangelista at Senador Chiz Escudero. Naging sentro sila ng mga balita dahil sa umano'y flood control program scandal na kinasasangkutan ng senador. Habang patuloy ang investigasyon, may mga netizen na nagtatanong kung madadamay din ba si Heart kung sakaling mapatunayan ang mga paratang laban sa kanyang asawa. Kaya marami ang naguguluhan kung may pananagutan din ba si Heart o inosente lang siyang nadadamay sa isyung ito. Pero gaano nga ba kalalim ang pagkakasangkot ni Heart sa isyung ito? At may posibilidad ba talagang makulong siya kung mapatunayan ang kaso ni Chiz? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Bago pa man siya naging asawa ng isang senador, si Heart Evangelista ay matagal nang kilala bilang artista, modelo, at isa sa mga fashion icon sa bansa. Bata pa lang siya, nakilala na siya sa telebisyon at pelikula. Sa simula ng kanyang karera, hindi kalakihan ang kanyang kita sa ABS-CBN, pero pinili niyang magpatuloy dahil alam niyang darating ang panahon na makikilala siya bilang malaking artista. Pagkatapos ng ilang taon, lumipat siya sa GMA Network kung saan mas gumanda ang takbo ng kanyang trabaho at mas tumaas ang kanyang kinikita. Sa kabila ng tagumpay, marami ring pinagdaanan si Heart. Noong 2011, nasunog ang bahay ng kanilang pamilya sa Cavite. Malaking dagok ito para sa kanila, ngunit hindi siya nawalan ng pag-asa. May sarili na siyang kondo noon sa Makati kaya hindi siya nawalan ng tirahan. Mahilig din siyang mag-invest sa mga ari-arian kaya nakabili siya ng isa pang property sa The Fort sa Taguig. Ipinakita nito na marunong siyang magplano para sa kanyang kinabukasan. Nang makilala niya si Chiz Escudero, naging madalas silang pag-usapan dahil magkaibang magkaiba ang mundo nila. Isa si Heart sa pinakasikat na artista habang isa namang respetadong politiko si Chiz. Sa paglipas ng panahon, naging inspirasyon silang dalawa sa marami dahil sa ipinapakita nilang pagkakaintindihan at suporta sa isa't isa. Madalas ding makita si Heart bilang modernong asawa na may sariling trabaho at kinikilala rin sa larangan ng sining at fashion. Ngunit ngayon, sa gitna ng isyung kinakaharap ni Chiz, tila pati siya ay napapasama sa usapan. May mga nagsasabi na ginagamit daw ni Heart ang pera ng bayan sa kanyang marangyang pamumuhay. May ilan namang nagsasabi na hindi siya dapat sisihin dahil wala naman siyang kinalaman sa trabaho ng asawa niya. Sa ngayon, walang konkretong ebidensya na nagsasabing kasali si Heart sa anumang iligal na gawain. Ang totoo, patuloy pa rin siyang nagtatrabaho at may sarili ring pinagkakakitaan.
Ngunit hindi maiiwasang pag-usapan siya dahil artista siya at asawa ng isang senador. Sa ating bansa, madalas na kapag may isyung kinakaharap ang isa, nadadamay agad ang kasama niya sa buhay. Kaya ngayon, maraming tao ang nagtatanong kung makukulong din ba si Heart kung sakaling mapatunayan ang kaso ni Chiz. Matapos pumutok ang issue tungkol sa flood control scandal ni Senador Chiz Escudero, marami pa ring hindi malinaw sa publiko. Isa sa mga napag-uusapan ay ang tungkol sa mga ari-arian ni Heart Evangelista, lalo na ang bahay nila sa New Manila. May mga nagsasabing hindi raw talaga kay Heart iyon, kundi kay Chiz, habang may iba namang nagsasabing kaya naman talagang bilhin ni Heart ang property gamit ang sarili niyang pera. Pero alin nga ba ang totoo? Ayon sa ilang ulat, noong 2014 ay nagpagawa si Heart ng bahay sa New Manila. Ang lote raw ay nagkakahalaga ng mahigit 50 milyon pesos at sa ngayon ay mas mataas pa dahil tumaas na rin ang halaga ng lupa sa lugar. Habang pinapagawa pa lang ang bahay, ikinasal na sila ni Chiz at doon na raw sila tumira. Sa bahay na iyon nakatira si Chiz kasama ang kambal niyang anak sa unang asawa. Kaya nagkaroon ng tanong sa mga tao, kung bahay ni Heart iyon, bakit tila siya pa ang kailangang umalis tuwing may tampuhan sila? May isang interview na pinag-usapan ng mag-asawa ang ganitong sitwasyon. Biniro ni Heart si Chiz na noong nag-away daw sila, pinalabas siya ng bahay sa madaling araw. Natawa lang sila sa kwentuhan pero para sa ilang tao, parang may ibang kahulugan ang sinabi ni Heart. Kasi kung bahay talaga niya iyon, bakit siya pa ang lalabas? Kaya bumalik ang tanong ng marami, kanino nga ba talaga ang bahay? Kung pag-aaralan naman ang kinikita ni Heart sa mga panahong iyon, mukhang kaya naman talaga niyang bumili ng bahay sa New Manila. Noon pa man, marami na siyang endorsement projects na umaabot ng halos 10 milyon pesos bawat isa. Kahit bawasan pa ito ng komisyon at buwis, malaki pa rin ang pinakakinikita niya. Bukod pa roon, tuloy-tuloy rin ang mga teleserye at advertisement niya. Simple lang din ang disenyo ng bahay kaya kung tutuusin, kaya niya talagang tustusan yon mula sa sarili niyang kita. Ngayon na mas bihira na siyang mapanood sa mga teleserye, marami ang nagtatanong kung saan na nanggagaling ang kita ni Heart. Ang totoo, mas nakatuon siya ngayon sa sining at mga proyekto sa labas ng showbiz. Kilala siya bilang isang pintor at ang mga likha niya ay nagkakahalaga ng 3 hanggang 6 na milyong piso kada piraso. Pero ayon sa kanya, hindi niya madalas ibenta ang mga gawa niya dahil malapit sa puso niya ang bawat painting. Bukod dito, gumagawa rin siya ng mga hand-painted bags na nagkakahalaga ng halos 200,000 piso bawat isa.
May ilan namang hindi nakakaintindi sa ganitong negosyo. Bakit daw kailangang pinturahan ang mamahaling designer bag? Pero sabi ng iba, baka nga ito ang paraan para magamit pa ang mga bag na nasira o luma na. Para kay Heart, ito ay hindi lang tungkol sa pera kundi tungkol rin sa sining at pagpapahayag ng sarili. Ngayon, may sarili na rin siyang maliit na apartment sa Paris. Ayon sa kanya, ibinenta niya ang ilang alahas at paintings para makapagpundar doon. Ipinapakita lang nito na marunong siyang magdesisyon at magsimula ulit kahit malayo sa showbiz. Kaya kung iisipin, kahit anong paratang ang ibato sa kanya, malinaw na kayang tumayo ni Heart sa sarili niyang paraan. Pero sapat na ba ito para mapaniwala ang publiko na wala siyang kinalaman sa mga isyung kinakaharap ng asawa niya? Ang mga fashion model ay bahagi ng fashion show mismo. Inaayusan sila ng mga official makeup artists at hairstylists ng brand at palit sila ng palit ng outfit backstage. Si Heart naman ay inaayusan sa hotel ng sarili niyang glam team mula pa sa Manila at karaniwang isa o dalawang outfit lang ang suot sa event. Ang trabaho niya ay hindi maglakad sa runway kundi ipakita ang mga disenyo at lifestyle sa kanyang social media bilang isang kilalang influencer. Marami ang nagtatanong kung kumikita ba talaga ang mga fashion influencers. Ang sagot ay oo, pero hindi lahat. May mga iilan na kumikita ng daan-daang libong dolyar bawat buwan, pero karamihan ay hindi ganoon kalaki. Marami pa nga ang nagkakautang para lang mapanatili ang imahe ng marangyang pamumuhay dahil kailangan nilang bayaran ang mga stylist, videographer at iba pang kasama sa team. Sa YouTube channel ni Heart, mapapansin na nakatuon ang mga video sa sarili niya at hindi sa brand mismo. Ipinapakita niya ang kanyang karanasan, mga outfit, at personal na pananaw sa fashion. Pero dahil dito, may ilan ding nagtatanong kung mas pinupuntahan ba niya ang mga fashion week para magtrabaho o para mamili. Sa kanyang mga vlog, makikitang tinatanggap siya ng mga fashion house bilang VIP guest. Binibigyan siya ng espesyal na pagtrato na may mga handang pagkain, inumin, at kung minsan, mga libreng regalo. Katulad lang din ito ng mga valued clients sa mga bangko o tindahan na binibigyan ng espesyal na serbisyo kapag malaki ang ginagastos. Isang stylist pa nga ang nagsabing si Heart ay pangalawa sa pinakamalaking buyer ng YSL sa buong mundo. Dahil dito, mas naging maingay ang issue lalo na sa gitna ng mga paratang laban kay Chiz. Ngunit ayon sa mga eksperto, kahit ano pa ang mangyari kay Chiz, ligtas pa rin si Heart sa ilalim ng batas.
May tinatawag na anti-fencing law na nagbabawal sa pag-aari ng mga bagay na galing sa ilegal na paraan. Ngunit para masabing lumabag si Heart dito, kailangan munang patunayang galing sa masamang gawain ang mga bagay na ibinigay sa kanya, na sa ngayon ay wala pa namang ebidensya. May batas din na nagbabawal sa mga kamag-anak ng opisyal ng gobyerno na mamuhay ng labis-labis, ngunit bihirang maipatupad iyon. Madaling ipaliwanag ang marangyang pamumuhay ni Heart dahil artista siya at may sariling kita. Ngayon, lumalabas pa ang mga balita na may French blood daw si Heart at may apartment siya sa Paris. Pero hindi ganoon kadali maging French citizen. Maaring may kaugnayan lang ito sa kanyang mga ninuno at hindi ibig sabihin na automatic siyang mamamayan doon. Sa kabila ng lahat, marami pa ring humahanga kay Heart, pero may ilan ding nadismaya sa kanyang nabago umanong imahe. Noon, minahal siya ng publiko dahil sa pagiging simple niya at natural. Ngayon, nakikita na ng iba na parang masyado na siyang sosyal at malayo sa dating Heart na kilala nila. Pero kahit anong sabihin ng iba, hindi matatawaran ang talento at sipag ni Heart. Maaari pa rin siyang bumalik sa showbiz kung gusto niya o magpatuloy bilang pintor at fashion icon. Siguro kung gugustuhin niya, maaari niyang gamitin ang kanyang impluensya para sa mas makabuluhang bagay tulad ng pagtulong sa mga nangangailangan. Sa ganitong paraan, maibabalik niya ang tiwala ng publiko at maipapakita na hindi lang siya asawa ng isang politiko, kundi isang babae na may tunay na malasakit at puso. Pero kayo, kung kayo si Heart, pipiliin niyo pa rin bang ipagpatuloy ang magarang lifestyle kahit alam niyong may mga tao nang bumabatikos sa iyo? O mas gugustuhin niyong baguhin ang imahe niyo para mas makatulong sa iba? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.